Sa hindi inaasahan na pangyayari, hindi kami agad nakauwi mula sa Ilocos. Hindi ko napansin, butas pala ang gulong ng aking motor. So I have no choice kundi maghanap ng pinakamalapit na vulcanizing shop para magawa ng paraan ng aking gulong. So nagawa naman ng paraan ni Manong ang aking gulong, nilagyan ng tire sealant at nakargahan naman ng hangin. Ako'y nakabalik na sa aking mga kasamahan. So akala ko okay na. Habang kami papauwi nang biglang boom! Sabog ang aking gulong. Ang dahilan ng pagsabog, nasira pala ni Manong yung mismong gilid ng gulong, yung mismong alambre na pipigil sa pressure ng hangin. So ang naging tendency, hindi kinaya ang pressure at ayon, sumabog. Nataon pa naman na araw ng Sunday and medyo gabi na, kaya wala na rin open na mga tindahan ng gulong. So wala na akong choice kundi sabihin sa aking mga kasamahan na mauna na silang bumiyahe at kami na lang ng kumpare ko ang maiiwan. So naintindihan naman ng grupo at nauna silang umuwi ng Pampanga. So nakitulog na lang kami sa bahay ng aking best friend.
Ay nako, hindi pa kami nakakauwi ng Bulacan. Kasama ko ito, si Paring Tats. Nasabugan ako ng gulong kahapon. Thank you, Kuya Arnold. Buti na lang meron tayong kakilala dito. Grabe, laking bagay. So pito kami kahapon, dalawa na lang kami natira. Buti sinamahan ako ni Paring Tats. Pare, thank you. Thank you ng madami. So nandito pa rin kami sa Vigan. Pupuntahan namin yung motor ko. Wala, ginabi na kami kagabi. Tapos linggo pa. Walang available na may tindahan ng gulong. Hindi na rin na-remedyohan. Talagang pampalit na. Diyan, nakaban pa kami oh. Maraming salamat kay Arnold. <laughs> Thank you kay Yong kapatid, thank you, and Cookie. Kayo mag-alala, papasyal lang ko kayo dyan. <laughs>
Dadala kami longganisa Calumpit.
Magdadala kami longganisa Calumpit sa Alaska. <laughs> Thank you. So ito na guys, ang aking motor. So maghahanap kami ngayon ng pwedeng mabilan. Tapos mapalitan na. Nanghihinayang ako kasi. Hindi pa masyadong sulit eh. Ayan yung ano niya, sumabog eh.
Okay na. Wala. Ay, guro. Dadaan pa kasi dito sa tablet ko eh. Sige. Okay na. Try mo nga. Okay.
Number one.
So bibili muna kami ng gulong. Tapos iiwan dito yung motor. Tsaka na lang namin babalikan. Yun. Biglang napagastos. Ay, nako.
Umikot kami sa lahat ng tindahan ng gulong sa bayan ng Vigan, Bantay, Santo Domingo at iba't ibang pwesto ng tindahan ng gulong sa Ilocos. Sa kasamaang palad, wala talaga kaming makita kasing size ng gulong ko, which is one hundred eighty by fifty-five by seventeen. Ang karamihan, puro hanggang one hundred fifty lang ang pinakamalaking size na meron sila.
Ito guys, nakakita na tayo dito sa Narvacan. So, same, same brand. Same brand yung nakita natin. Ayan. Layo pa ng biniyaya namin. thirty-two kilometers para lang sa gulong na to. Ayan na yung luma. So, maraming salamat dito sa Three Brothers. Ayun, no? Three Brothers Tire Center dito sa Narvacan, Ilocos. Maraming salamat.
Oh, boss, maraming salamat ha.
Ay, welcome po, sir. Welcome. Alam, ay, alam ko maraming big bag distributor. Doon kami nagtanong kay doon sa bodegero nila, yung Adamo Castina.
Oo, buti na lang.
Yung nga, kinireden ako na ta Adamo nag may nine deliver di kano invitation ti rice ti ko.
Mm-mm. Ito yung isang motor na eh, boss, oh. R ninety, oh. Sa mukha nung kay A C Moto.
So, ito pwedeng i-try ko kami.
Pero ganda ng kulay. Oh, Boss Iron Man.
Parang bibili big bike, ano, lalagyan ng sidecar. <laughs>
Pare, ma? Pambira. Home Cruise, pare. Home Cruise.
Pare siya.
Oo, siyempre.
Sarap mo.
Hindi sasarap yan eh. one point three million yata yan. Kaya mo naman yung makina niya, nakalabas.
Best friend ni kayo ito namin. Nag-rice ka di ka naman sa Santa Catalina.
Nox.
Kaya nga napata.
Pangarap lang to, pangarap.
Di tayo mo nagpunta nga na.
Whew, sa wakas, napalitan ko na rin ang aking gulong. Grabe, anong oras na oh. Halos twenty-four oras kami nag-stay dito. Kuya Boy, maraming salamat ha.
Dinala natin.
Doon na lang din, ganon. Oo.
Dito maraming dadaan ng traffic pa dyan.
Oo, tapos ano lang naman yun eh, kana, oh, sige sige, para dire-diretso na sa highway, no. Yun, maraming maraming salamat. Teka, painitin lang natin muna na konti. Inabot kami ng alas dos twenty-one ng hapon. Nagsimula kami ng alas otso trenta, ay alas otso ng umaga. Ngayon lang nakabit yung aking gulong, grabe. Dumayo pa kami ng Narvacan. Doon lang kami nakakita ng size ng gulong nito. Ay nako. Grabe, grabe. Ganun pa man, maraming maraming salamat sa lahat ng tumulong sa akin, tumulong sa amin dito. Kay kapatid na Yong and Cookie, maraming salamat. Kay Kuya Boy, maraming salamat. Tsaka sa mga kaibigan niya doon sa binila namin ng gulong sa Narvacan, maraming salamat sa Three Brothers. At syempre, kay Paring Touch, maraming salamat. At sa mga kasamahan namin kahapon, maraming salamat sa inyo guys. So eto, pauwi na kami sa wakas. Syempre, salamat kay salamat kay God, hindi tayo pinabayaan. So, prayer is the best gear. NadzOnTwoWheels. Kuya Boy, maraming salamat. Tuloy na kami. <laughs> Whew, sa wakas. Let's go. Thank you, thank you.
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough.